Yan mga katiksay. Ay, ito na tayo sa taas ng puno ng akasya. Ay, napuputokan natin yan. Kaya lang dito lang tayo sa may pagitan na to. Baka mabungal na tayo dun. Medyo umuuga. Kaya puputokan natin ang kakabilaan yan. Ayan. Sana pala rin tayo dito. Makulimlim mga katiksay, oh. Napakadilim ng ulap. Ayan. Sana huwag umulan. Pala rin pa rin kami dito. Makahuli kahit pa paano. So ayun mga katiksay, hindi ko na pagtatagalin. Stay tuned lang kayo. Sana makahuli kami. Si Manuel nandun na. May kabila na dun. Tabi ni Kuya Tabano doon, pinuntahan siya. Ako dito muna sa nag-iisang akasya na to. Sila Manuel doon yun. Ayan mga katiksay, yan. Ayan, yung mga ano na yan. So ayun mga katiksay, stay tuned lang. Sana makakita na tayo. Makaputok agad. Ayan mga katiksay. Set up na tayo. Uy, teka, teka, teka. Kakita tayong pala doon sa ilalim natin. Ayun. Oh. Mukhang inabot ah. Parang malalim ang patama ko. Ay, yung ano ah. Ang taas ah. Hindi man lang gumalaw yung isda eh. Ayun, ayun, ayun. Ang dali pala. Kaya lang bumaon tayo. Ayun, naku, naputol. Yung bala natin. Ayun nga oh. Naku, sayang. Kaya naman ano natin mga katiksay, nakawala. Putol ang ating bala. Sayang oh. Laki mga katiksay, nakita nyo. Tilapia ayun, sa gilid. Ayun, patay. Tulog. <laughs> Tulog siya doon mga katiksay ah. Ayan na, pagheheli na lang. Sama nang bumaon na naman. Tulog siya doon sa gilid eh. Ah, sa gilid eh. Ayan na, ako. Yun oh. Oh. Ayun, mga katiksay. Palitan na yung ating hinuli. Wala. Gantong rin kalaki, no? Pulahan din. Tulog siya. Ay.
Yun oh. Sa gilid ka lang ha. Ala, hindi ka papapansin ha. Ayan naman oh. Laki. Tulog siya. Ay, thank you Lord. Palitan na yung nakawala. Ayun pa. May lumabas pang isa. Wait ka lang. Ay. Sayang, wala na tayong reserva. Lumabas yung isa. Ay. Ay, tigas. Ay. Ay. Thank you po. Yun. Ay, naman na tayo dito. Ay, mamakat dun. Isda ka ba? Ah, di humila. Kaya ata isda. Ay, <laughs> namaan pala. Ayun o. Oh. Hindi naman siya humila. Kala ko. Hindi naman nadali. Hindi lang pala iniinda yung patama natin. Ay, naku, patay na naman. Naku. Ayun. Yun. Thank you. Naku, hindi na nadali mga katik sa'yo. Pulahan na naman ako. Oh, yan na ulan. Maambo na mga katiksay. Tama na to ah. Parang ito'y nakawala natin ah. Ay, isang tama. Ah, hindi. Kala ko ito. Oh, yan na ang ulan. Lumalakas na. Ay. Ako. Lumalakas na mga katiksay. Ayun na. Utang ko. Utang ko.
Wow. Lumutang gala ka. Ah, lumutang ka sa harapan ko. Ay na, tinangay na. Huwag kang mahuhukot. Uy, saan ka na? Ayun. Tiksay. Ayan. Wala na naman oh. Ayan. Mga katisay oh. Third catch. Thank you Lord. Lumutang ba naman siya sa harapan ko eh. Ayan na. Ulan. Nagpaparamdam na. Oh. Ang malakas-lakas to ah. Tayo tayo dyan. May kidlat pa. Ano naman po. Mga katisay. Pangatlo. Mapapababa na tayo. Eh, kalimutan ko pa may kapote dun sa bag. Yan mga katisay. Bumaba muna kami ni Manuel, sumilong.
Umuulan.
Umuulan. Nandito kami sa puno ng ano, ayan.
Kawayan.
Puno ng kawayan, sumilong muna kami. Ayan mga katisay, tingnan yung tubig oh. Ayan oh. Pero umaaraw, umuulan. Kumukulog pa eh. Kanina, palakas na eh. Ayan, oh, lumalakas na naman oh. Kapag ka hindi tumigil, makikisilong muna kami dun, kila Jumpio. Wala naman tao dun, sila Jumpio lang. Hindi taba no. Hindi yata bumaba. Taba na doon pa sa pwesto. Gani kaya taba no. Sana huminto mga katiksay, tapos biglang araw, nakasigurado. Makakadali tayo ng medyo marami-rami nito. So ayun, stay tuned lang mga katiksay. Sana makaputok pa kami ni Manuel. Maaga pa, 8 pa lang. Sa ito lang. Sa tabi lang oh. Saan ka pupunta? Ayun na, tinangay na. Huwag kang sumuot dyan. Ayun, ako. Sumuot pa rin ah. Ay. Sumuot ka pa dyan. Ay.
Ay, nandito ko lang pala sa gilid. Yun, ate sa'yo. Sa gilid lang natin. Ako, hugot na. Kung napilit pa natin ang ano, laglag na to. Sa gilid lang pala siya. Ah, may na nga, oh. Katik sa'yo. Oh, ang lukot na ito, tubig. Dito naman maganda, walang lukot. Na puro arroyo naman. Ang laki-laki ng mga tilapia rito. Ganda na rin putukan tong isa na to. Ay, thank you po. Ito, padali na tayo pagbalik natin dito. Dalawa na sana, arroyo yung nadali natin isa. Thank you po. Thank you, thank you po. Ay, thank you. Takbo, Fernando. Takbo. Ay. Ano naman? Alanganin lang pala. Akala ko malaki. Ah, makat lang. Hindi natin napakikita yung ano eh. Ay, maano sa tubig. Ah, tunay. Ay. Lipat na tayo dun mga katiksay sa ipil. Sayang. Hindi ngayon lang may malapad-lapad na tumabi. Tukan muna natin ito mga katiksay bago tayo lumipat. Diyan ka muna. Ang bulabog eh. Pagka nilagay natin huli. Ah, umalis.
Yan mga katiksay, balik na kami. Ay, si Kuya Tabano, saka si Manuel. Ayan. Magkasama dun <laughs> sa improvised na bangka.
Morning, mga katiksay. Styrofoam.
Kaya dalawang ni Jumpio dito. Kaya lang tayo, open na open tong dulo.
Hindi, okay lang yan. Basta doon ka lang banda.
Kaya katiksay,
Doon ka lang banda, sir.
gawi ako doon sa gitna. Oh. Yep. Wala itong ano. Oh, pumpo, wait lang.
Hindi, kaya na yan, sir.
Atumagas.
Hindi. Doon ka lang banda.
Oh.
Doon doon.
Yeah.
Yan.
Up, yeah, up, yeah, up, yeah. Yan po. Dandan lang. Yan na. <laughs> Ayan ang bangkero, si Jumpio. Po, kuha kami panlimas. Ayan mga katiksay, mamaya na lang. Update ko na lang kayo. Dito na kami, Jumpio. <laughs> Nakarating din kami. <laughs> Kaya na limas-limas mo. Kasi tingnan mo, open na open tong dulo ng bangka. Kaya yung butas pa. Kaya nililimas ko baka umaandar yung bangka namin. Baka mapuno eh. Lulubog. Ay sila Kuya Tabano. Ayun, saka sila Manuel. Ayun. Parating na. Ito nga pala yung hinuli namin mga katiksay. Yung hinuli ko. Medyo malalapad din yan. Yung dalawa rito kay Manuel. Tapos ito pa yung dalawa niya. Ayan. Yung huli niyang hinuli nung ano doon. Pumesto din sa may kabila doon. Ayun yung pinesto natin. Ayun, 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 ayun. Nakakasya na yun. Tapos ito pa naman, nakadali tayo doon. Ay, nakatiksay. Ang sila kay Tabano. Galing ng bangka na yun. Matatag din eh. <laughs> Ayan na. Ay, nakatiksay. <laughs> Ayos ah. Ang ganda yung bangka ni Kuya Tabano na yun. Oh. Ayan na. <laughs> Yo, baka malaglag ka pa dyan. Oh, oh. Say, baka malaglag ka pa, we. Ayan na. Mga katiksay. Nasa tabi na sila kay Tabano. Update na lang mamaya mga katiksay. Yan mga katiksay, ito nga pala yung hinuli natin kanina. Yung iba niyan, niluto na namin kila Kuya Tabano. Eh, huli natin ito.
Kuya Tabano.
Lalaki din naman. Saka ito pa, oh. Inihaw na itong dalawang malapad, oh. Oh. Two fingers. Ayan pa. Pang ulams. Ayan.
Nagluto pa kami kila Kuya Tabano mga katiksay. Eh, yun nga pala. Oh. Binuhos na namin. Ayan, pinagyan ko na ng yelo. Pabili ko na ng yelo para mamaya pag uwi ko sa bahay. Medyo sariwa-sariwa pang konti. Ayan mga katiksay, soldo tayo dyan. Mamaya may pangulam na tayo. Ayos. Eh, ano na tayo? Inihaw na tayo. May uulamin na tayo ngayon. So, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at suporta sa aking mga silent subscriber, patuloy na subscriber. Maraming maraming salamat po. See you next week and see you next vlog. God bless!